Maraming salamat, Kuya John. Tita MC, tanongin natin, hatol ng Madlang People. Madlang People! Kaloka
O Kaloka Like!
Wow!
Ay,
Ay, marami kaloka like. Saan tayo?
Dito tayo, dito tayo.
Parang ang saya mo, ha?
Dito tayo sa lugar ko.
Bakit dyan? Ah, talaga lang ha, MC ah.
Welcome to Showtime. Ay!
Ah, talaga. Akala ko happy ka na, MC.
Alam na alam mo, Tita MC, ha?
Hindi, kasi kanina nasa ano kayo, di ba, ibang side. Ngayon naman nasa kabila tayo.
Akala ko naka-waves ka, diretso ka dito.
<laughs> Naka-waze.
Oo.
Ayan, patanong ko lang, anong pangalan mo?
Ang sweet mo naman.
I am Ian Abad Santos, Mr. Soft Pilipinas, Angeles City!
Taga-Angeles ka ba, MC? Taga-Angeles ka?
Malapit doon, Marikina.
Layo nun! Layo naman!
Hindi, pero doon yung way ko minsan, Angeles papuntang Marikina.
Layo.
Layo.
Kakabalik lang.
Ay, baka meron kang, may girlfriend ka ba?
Single po.
Ah! <laughs> Nagpaparinig siya sa akin.
Ikaw, MC.
Akala ko ba meron ka na?
Ha?
Di ba meron na sa Amerika si MC?
Eh, pero far, far away yun. Eh, dito RFID lang. <laughs> Ayan. Eh, bakit ka lokalike?
Idol ko si KZ, pero parang wala namang pinagkaiba eh.
Oh! Pati yung height! Ginaya niya.
<laughs> Grabe si Don.
Joke lang, joke lang.
Pati boses, no?
Boses, ang galing.
Ang galing.
Wala pong masabi. Pa-picture ako mamaya.
Oh!
Paano yun si Tita MC?
Oo, baka gusto magpa-picture sa akin.
Picture lang.
Ha?
Picture lang.
Ay, ikaw bahala. Nako.
Tanungin natin, baka may kaloka-like siya.
Oo, meron ka bang kaloka-like?
Sabi nila si Robi Domingo po.
Ah, Robi Domingo.
Oo.
Tsaka may pagkaano rin si Superman.
Wow.
Sino, sino?
Ikaw lang nakita.
Ha? Ah, ako lang ba?
Baka siya yung Superman ng buhay mo. Kung siya si Superman, ikaw naman si Lex Luthor.
Ano po?
Kalaban. Yung kalaban.
MC, kung uutang siya sa'yo, magkano ang pinakamalaki?
Oh.
Ay, nako. Ah.
Mabait ka daw eh.
Nako. Oh, may balak ka bang umutang?
Balita ko mabait ka eh.
Oy! Kahit ano, kahit magkano. Ha?
Galante ah.
Okay, kaya naman.
Congratulations sa'yo, Tita MC.
Yes, congrats din sa'yo. Natagpuan kita.
Nadudulas ka na.
Iba energy ni MC ngayon,
Ang saya mo.
Oo, kaya naman. Back to you guys.
Akala mo yung energy ni MC. Akala mo birthday niya ngayon.
Meron akong gusto sabihin.
Akala mo Saturday.
Correct.
Meron akong gusto sabihin kay MC.
Ano yun?
You deserve
May pinapasabi si Lassie. Keep it up.
Keep it up. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ngayon naman, pakinggan natin ang kanyang komento. Hurado, JC De Vera.
Ayan, hello. Alam mo, siguro kung mag-aasap ka, tapos ikaw yung lumabas, mapagkakamalan ka talaga na ikaw si KZ. Kasi yung boses mo, malapit na malapit eh. Mahusay ka rin kasi talaga kumanta. Tapos, Alam mo, tinitingnan ko yung litrato mo doon.
Thank you po.
Yung resemblance nung, yung structure nung face mo, pati yung sa mata. Siguro kulang na lang kulay blue dapat yung buhok mo ngayon. Oo, kasi yun, favorite color mo ba yung blue? Then?
Yes po, okay lang po.
Oo, kasi siya, favorite color niya yata yun eh.
Yun po yung buhok niya talaga ngayon.
Alam mo eh, no?
Ba't ka natawa?
Hi, KZ.
Kasi.
Ayan, oo. Eh, para sa akin, parang talagang malapit, malapit na malapit talaga. Pati yung, tama naman talaga pati yung height.
Thank you po.
Kaya, okay.